Hi guys! Okay, dahil nakapamalengke na ako, mag-grocery haul tayo. Haul? Basta mag-grocery haul tayo, ipapakita ko sa inyo. <laughs> Ito yung gawa ko kahapon na gelatin. Kasi gumawa kami kahapon ng, ano, tawag nito, ng Graham, mango Graham, Graham mango. Basta yun. Pero walang mangga. Ang ano namin ay saging. So, madami akong ginawang gelatin, nilutong gelatin. So, ito, gagawin namin to para merienda. Juice na lang, o diba <laughs> juice. So, ayan. Ito yung aking gagawin mamaya. So, mag-grocery haul tayo guys. Ayan, sa mga nakapanood, sa nakapanood ng video kong in-upload kanina, in-stop ko yung tawag nito, yung pagtitiklop kasi sobrang init na, lumabas muna ako. Tsaka ito yung mga napamili ko. Mag-grocery haul tayo guys. I-share ko sa inyo yung napamili ko. So, bumili ako ng tinapay, buns, hanggang gabi na to. So, mamaya gagawa ako ng egg sandwich para sa aking Junakis. So, dalawa na ang binili ko kasi hanggang gabi para at least pagka nagutom mamayang gabi, may madudukot. Ayan, kasi ang hirap talaga, dagdag talaga sa trabaho yung labas ka ng labas. Kung ako lang, meron, kung ako lang ha, kaya minsan, syempre, natural na talaga sa atin yung mainggit ka. Pero mainggit ka, gawin mong inspirasyon. Wag yung mainggit ka, manghihila ka, gawin mong inspiration yung taong kinaiinggitan mo. Ayan. So, katulad ko, naiinggit ako sa mga mami na meron talaga silang budget na, di ba, ang ingay ng aso? Meron talaga silang budget na, eto for the week, makapag-grocery sila for the week na to, mga 2 weeks, ganyan-ganyan. So, ako, wala akong ganon. Gusto ko maranasan yung ganon. Alam mo yun, yung tipong pupunta ka sa, ano, ayan, sa groceryhan or sa palengke, ganyan. Mamili ka ng for the, ano, 1 month, ganyan. Meron ako nakikita ganun eh. Siyempre, di ba? So, ang ano ko, since wala din kaming ref din talaga, araw-araw talaga akong lumalabas. Yes. Diba? Dagdag talaga yan sa ano. Tsaka alam ko naman hindi lang ako yung ganito. Marami tayo. Kung isa ka sa Katulad ko, appear tayo dyan. <laughs> Diba? Hindi talaga madali na araw-araw ka lumalabas, araw-araw ka namamalengke. So, ito na nga. So, buns, dalawang buns. And then, nakakatuwa dahil na-miss ko talaga yung nakagisnan kong ulam. Buti na lang at meron. I-share ko sa inyo paano ko to gawin mamaya. Ayan. So, mag-vlog-vlog tayo ngayon dahil may time na ako. Hindi na ako masyadong busy. So, eto siya guys. Ang tawag sa amin nito ay humhum. Humhum. Ayun, pakita ko sa inyo. This one. Ayan, seaweeds. Ayan, hindi ko alam seaweeds ba to. Ayan, ito yung nakagisnan kong ulam. Ayan, hinahalo to siya sa, hinahalo to sa tinuwa. Tinuwa ang tawag namin doon sa putahe na yon na isda. Tapos may sabaw and then nilalagay to. Ay, hindi, iba pala yung sorry. Iba pala yung tinutukoy ko. <laughs> Kasi yun talaga yung na-miss ko dapat. Yung seaweeds na yon na para siyang ahas. Ayan. Kaya lang, wala nga. So, ito yung nabili ko na nakagisnan ko din. Ayan. Sa probinsya. Iba pala yun, guys. Ito pala, ano to, parang kinilaw style lang to siya. So, isi-share ko sa inyo kung paano to gawin mamaya. Basta ito, ang tawag nito ay humhum. Sa Bisaya, ha, sa Cebu. Hindi ko alam sa probinsya ninyo kung anong tawag nyo dito. Comment kayo kung iba yung pangalan nito sa inyo. So, ayan. Ito yung magiging ulam ko. And then, itatanong ko pa sa aking Diyosawa kung kakain siya nito. Pero kung hindi, uubusin ko to. <laughs> O, diba? And then, dahil nga kahapon, nag-ano kami, nagtawag nito, yung nagmiso, miso na salmon na ulo lang ha, kasi mahal talaga yung salmon. So, kaya naisipan ko, para maiba naman, for a change, ayan, kasi nakakasawa ng manok, ganyan-ganyan. So, naisipan ko magsimpleng luto tayo. So, kangkong, ayan, kangkong lang ang aking lulutuin ngayon para sa amin. Ayan. Kung ayaw ng mga junakis ko nito, meron namang option. Ayan, kasi magkano lang to. Ito, isang tali, 10 piso. Diba? Tipid ni tipid tayo. 10 piso to, dalawa yung binili ko. So, madami na talaga to. Para to mamayang gabi na ulam. Ayan, so mamaya ko pa to lulutuin. Para mamayang gabi. And then, bumili din ako ng tokwa. Para may sahog tayo dyan. Ayan.
Tokwa, 4 na piraso kasi sabi ng tindera, ubusin mo na to. Kaya inubos ko na, masunurin ako eh. Inubos ko na 4 na piraso. And then, syempre, para sumarap yan, lagyan natin ng magic. Ayan. Lagyan natin ng magic mamasitas. O, baka naman. So, lalagyan ko nito. Ayan, para naman talagang sumarap siya. And then, yung mga ricados. O, eto, luya, and then sibuyas, and then kamatis na ginto para to dito sa home-home na gagawin natin later. And then, bumili ako ng asin, 10 piso, napakadami kasi naubusan na ako. And then, paminta kasi sa luto ko hindi talaga mawawala ang paminta. Mahilig ako sa paminta talaga, guys. Pero, gusto ko yung powder. Ayaw ko na nalalasahan ko yung paminta or nakakagat ko. Ayaw na ayaw ko talaga. And then, so, tapos na tayo dyan. Ito ay binili ko sa labas. Ayan. Kaya talagang haggard na ang lola mo. <laughs> Haggard. So, ito naman ay binili ko dito. Ayan. So, dalawang beses ako lumabas. So, bumili ako ng coffee mate dahil nga naubusan kami. And then, mantika dahil nga paubos na din. And then, bumili na din ako ng, ayan, dahil gagawa ako ng egg sandwich nga dun sa, para sa aking mga junakis. Ayan. Ano lang, pouch-pouch lang tayo para kumasya yung ating budget. Mayonnaise, tsaka tawag nito, ketchup. And then, dahil meron pa sila ditong gatas, kaya tatlo lang ang binili kong gatas. And then, oh, di pa tayo tapos. Malaki-laking budget to. <laughs> And then, itlog. Oh, nabasag na yung isa. Bumili ako 5 itlog kasi nga gagawin ko yung dalawa dito. Gagawin kong para egg sandwich nila. And then, the rest ay magiging ulam na nila with hotdog. Ayan, option to. Kung ayaw nila nito, lulutuin kong kangkong. Meron silang maulam, di ba? Pangit din naman pagka pinilit mo talaga kung ayaw nilang kumain yan, tapos kami lang kakain, mga jusawa, yung mga junakis ko ay hindi, di ba? Kaya para-paraan lang talaga tayo. Kasi ito naman ay magkano lang ang nagastos ko dito. So, pasok sa budget. So, ito lang ang aking napamili ngayon, guys. Ayan, thanks for watching. Pero hindi pa tayo tapos. Ayan, subaybayan nyo ang karugtong ng vlog natin ngayon. Dahil hindi ako masyadong busy, kaya mag-vlog-vlog tayo ngayon. So, lulutuin ko na to later, guys. Tapusin ko muna yung aking tiklupin. Bye! See you sa next vlog. Bye, guys. Follow me for more. Bye!